So, January seventeen, Friday, nagpa-check up na kami kay Ayah kasi four days na yung ubo niya, hindi gumagaling. At nung Wednesday, eh, nilagnat na din siya, kaya nag-decide kami na ipa-check up siya kasi medyo may plema na talaga. So, ayan, dito na kami sa M V Santiago Clinic, papacheck up na si Ayah. So, ayan, tapos na, may reseta na, kaya magbabayad na tayo sa cashier. So, ito na yung reseta ni Ayah. Nabili ko na. So, ito, Cimex for antibacterial kasi may plema na talaga si Ayah. Ang ano niya, ang inom niyan ay twice a day, four milliliters. At Neobromexan for ubo at sipon ni Ayah. Three times a day ang inom, five milliliters. So, ito naman yung kay Andrew. Napa-check up po si Andrew noong January twelve. So, mas nauna si Andrew nagkaroon ng ubo at sipon at lagnat. At may plema na din, kaya niresetahan na din siya ng antibiotic na gamot. So, ito yung mga nireseta sa kanya. So, ito yung niresetang antibacterial kay Andrew, Cefaclor. So, ang, ang bigay nito ay two milliliters every eight hours. So, ito naman ay salbutamol. Ang bigay naman dito ay two point five milliliters every eight hours for five to seven days. So, ito naman para sa sipon na nireseta kay Andrew, Disudrin. Um, ang bigay naman dyan ay two point five milliliters every six to eight hours for five days lang. So, ayan yung mga nireseta sa kanila na gamot. Pahirapan talagang painom sa kanila kasi ayaw talaga nila. So, ayan, thanks God, magaling na sila pareho. Kaya yan, masigla na ulit sila, makulit na ulit sila. Sumasayaw-sayaw sila ng apat eh. <laughs> Ang cute na lang nila tingnan. Ay, thank you Lord. Magaling na po sila Andrew at Ayah. Medyo pumayat talaga sila pareho eh kasi nagkasakit. Nahawaan ko kasi sila. Ako yung unang nagkatrangkaso for almost two weeks din yung ubo, sipon at lagnat. Ang lagnat ko naman ay three days. Nung pagaling na ako, ayun, nagka nagkaubo at sipon agad si Andrew. Tapos nung ilang araw ng ubo at sipon niya na hindi gumagaling, nilagnat na din siya. So mga four days din, pinapaano ko na din siya, pina-check up na nun. So sabi na nga ni Papa, pag magaling na ako, magaling na si Andrew at Ayah, magsasamgyup daw kami. So ayan, nag-celebrate kami, <laughs> nagsamgyup kami sa bahay kasi ayaw muna namin talagang lumabas. So dito lang muna kami sa bahay. <laughs> Dahil natatakot na muna kaming lumabas at uso talaga ngayon ng ubo at sipon, lagnat, trangkaso. So dito muna, tatambay muna kami sa bahay. Yung beef yung niluluto ni Papa, ayan, bumili siya ng kimchi, coke, at saka nag-D I Y siya dyan sa kanyang shabu-shabu style daw na noodles. So ayan si Andrew, nakijoin sa amin, nag-i-eat ng mango niya. So ayun, nag nagsalad din si Papa para daw healthy. <laughs> So ayan, gutom na si Papa, mag-eat na daw kami. Kain tayo guys. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.